Swerte talaga yung mapapangasawa ko. Kasi
Damit mo, ako naglaba. Bra mo, ako rin naglaba. Pati panty mo, ako pa rin naglaba.
Hello, babe.
Hi, babe! Happy birthday! I love you!
Thanks, babe.
May regalo daw sa'yo ang tatay ko.
Talaga?
Okay lang daw ba kahit mura?
Oo naman, tatay mo yan eh.
Eto, kausapin mo siya.
Hello po, tito. May regalo daw po kayo sa akin. Natutuwa naman po ako. Okay lang po kahit mura.
Putang ina mo.
Swerte talaga yung mapapangasawa ko. Kasi okay lang ako sa pagkain na itlog sa umaga, itlog sa tanghali, at siya naman sa gabi.
Eh di bukas wala ka na pakain eh. Itlog sa umaga, itlog sa hapon. Ah, grabe naman yan. Baka nakalimutan mo. Dalawa lang yung itlog namin. Bukas, mamatay kami sa gutom.
Bakit yung bulaklak na ikakasal, inihahagis para malaman kung sinong susunod na ikakasal? Bakit di natin subukan ihagis yung bulaklak ng patay? Oh no! Para malaman natin kung sinong susunod at mapaghandaan.
Ilan ba talaga ang mga babae mo? Biro mo, pito sila nagchat sa'yo?
Ka-business partner ko lang ang mga yan.
Business partner ba yung tungkol sa inyong dalawa ang pinag-uusapan nyo? Imagine ha, pito sila.
Bakit ka pa nagtatanong sa akin kung ilan? Eh bilang na bilang mo na eh. Buti ka pa alam mo.
Bakit? Mali ba ako?
Hindi ko nga alam na pito ang babae ko eh. Samantalang ikaw, alam na alam mo. Ang alam ko, anim lang.
Huwag ka nang magsinungaling. Pito ang babae mo.
Mali-mali na naman yung info mo eh. Niligawan ko pa lang yung pampito. Hindi pa ako sinagot.
Pangilan ako sa mga babae mo? Siguro pang last ako.
Ang galing mo rin ano? Bakit mo alam na alam na pang last ka?
Pareho lang kayo ng best friend mo, babaero.
Paano mo nasabi na babaero yung best friend ko?
Paano hindi ko alam? Eh ako din ang last na babae niya.
Sabi ng karamihan, pag wala ka daw pera, wala kang kaibigan. Pero ang hindi nila alam na ang totoo niyan, pag wala kang pera, wala kang pambili.
Be,
Oo!
hindi ko na kayang tumira sa bahay na ito. Lagi mo na lang akong ginaluko, pinapahirapan.
Ano bang pinagsasabi mo dyan? Hindi na kita maintindihan.
Hindi mo ako maintindihan? Talagang hindi mo ako maintindihan. Isipin mo ha, kung maintindihan mo ako. Damit mo, ako naglaba. Bra mo, ako rin naglaba. Pati panty mo, ako pa rin naglaba. Tapos sabihin mo sa akin, hindi mo ako naintindihan? Ngayon, mamili ka sa aming dalawa kung sinong mahal mo. Mm? Ako ba? O si kumpare ko?
Gusto mong malaman kung sinong pipiliin ko sa inyong dalawa?
Oh.
Siyempre, si pare mo.
Gago!